The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin.
Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, PCO Secretary Jay Ruiz dinepensahan ang paghingi ng courtesy resignation sa lahat ng mga presidential appointees. Ulat ng umano'y may donasyon ang mga Chinese spies sa pulis, iimbestigahan na. Mga lugar na nasa ilalim ng areas of concern, posibleng mabago dahil sa mga naitalang karahasan sa bansa ayon sa COMELEC. LTO enforcers sa viral na harassment sa Bohol, tuluyan nang sinibak. PAGASA, nilinaw na normal lang ang nararanasang matinding init sa bansa. At tulong mula sa mga tagapakinig ng Brigada News FM Manila, bumuhos para sa batang may stage 4 cancer.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, March 3, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinag-courtesy resignation ng Malacanang ang lahat ng presidential appointees sa Presidential Communications Office. Nitong February 28 ang itinakdang deadline para dito. Ang naturang aksyon naman, dinepensahan ng bagong kalihim ng PCO. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
So, sa akin lang, siyempre, walang personalan. Marami po kasi tatamaan, di ba? Hindi naman to, maraming posibleng tamaan. Hindi man, siyempre, i-assess natin kung ano yung nagawa nila, kung ano yung ng bawat opisina.
Ito ang pahayag ni Presidential Communications Office o PCO Secretary Jay Ruiz hinggil sa inilabas na memorandum ni Executive Secretary Lucas Bersamin na pinagsusumite ng courtesy resignation ang lahat ng presidential appointees ng nasabing opisina. Sa ambush interview kaninang umaga pagkatapos ng una nitong flag ceremony, sinabi ni Ruiz na ibinaba ang direktiba upang mabigyan siya ng free hand sa pagpili ng makakasama sa opisina at kailangan din daw ng pagbabago sa loob ng PCO.
It was the executive secretary. There were orders na kinakailangan natin gawin dahil nga kailangan nga ng pagbabago na hindi dapat kasi nangyayari kasi unang-una maraming leakages, maraming intriga, maraming nagsisiraan. Ayaw natin yun.
Sinabi pa ni Ruiz na magkakaroon sila ng evaluation sa performance ng bawat tanggapan ng PCO. Sa flag raising kaninang umaga, inabisuhan rin ni Ruiz ang mga empleyado ng PCO na magdadala siya ng sariling mga tao na mapagkakatiwalaan niya sa paghawak sa nasabing opisina.
Mahirap din po kasi, siyempre, dapat pagkakatiwalaan mo. Mahirap kasi kung hindi mo kasama, hindi mo naman sila kakilala. So of course, as secretary, dapat dalhin mo rin yung sarili mong tao.
Sa ngayon, kinumpirma ni Ruiz na may ilang presidential appointees na ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation, kabilang ang ilang opisyal na itinalaga ni dating acting PCO Secretary Cesar Chavez. Gayunpaman, sasailalim pa ang mga ito sa masusing evaluation para matukoy kung nararapat silang manatili sa pwesto.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pag-aaralan pa ng palasyo ang lumabas na ulat na may donasyon umano ang mga Chinese spy sa Philippine National Police. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na kailangan muna nilang malaman ang motibo sa donasyon. Kung ang donasyon daw ay may kapalit o may hinihinging pabor, nararapat lang anyang imbestigahan nito at alamin kung sino-sinong opisyal ng LGU ang tumanggap nito para hindi sila magamit sa maling paraan.
The Mandate, 2025 Midterm Election Update.
Mga kabrigada, binanatan po ng ilang kongresista ang mga kandidato sa 2025 midterm elections na nananahimik umano sa isyu naman ng pag-angkin ng China sa Palawan. Tinawag din ng mga ito na kabaliwan ang kumakalat sa social media ng China na kanila raw ang probinsya. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Even this absurd app that presents Palawan as part of the territory, Delulu. Delulu is the Solulu.
Ganito inilarawan ni Bataan Representative Geraldine Roman ang pag-angkin ng China sa Palawan. Kumakalat kasi ngayon sa Chinese social media platform na minsan na raw napabilang sa China ang Palawan. Sa pulong balitaan ngayong araw, iginiit ni Roman na hindi naman pinipigilan ang pakikipagmabutihan sa China sa usapin ng kalakalan, maliban na lang kung teritoryo na ang apektado.
Necessarily, we have to engage with them sa trade relations, diplomatic relations. There are also many Filipinos in China. But ibang usapin na itong pagdating sa ating teritoryo, sa ating sovereignty, sa ating national security. Kung meron silang ambisyon na ariin ang Pilipinas, kalimutan ninyo ito.
Nagbabala rin ang kongresista sa mga botanteng Pilipino laban sa mga kumakandidato sa 2025 midterm elections na pumapanig o di kaya'y nananahimik sa mga gawain ng China.
Kaya nga, importante na maging mapanuri ang lahat ng mga botanteng Pilipino. Mawala ng lahat, wag lang ang pakiramdam. Suriin natin ang ating mga kandidato, especially yung mga nasa Senado. Let's feel. Let's try to read between the lines. Kanino ba talaga ang kanilang loyalty? Sa ating bansa ba? Sa welfare ba ng Filipino people versus vested interests? Sa mga marginalized groups ba? Kasi my understanding, We should be giving more laws to those who have less in life.
Sabi naman ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, isa ito sa pinakamalaking fake news na narinig ng publiko. Kaya naman pinuna ni Ortega ang mga kandidato na walang nasasabi tungkol sa China na anya'y mistulang pagkampi sa mga troll.
Hindi pwede naman na hindi pro-Pilipinas yung mga boboto natin na senador. Kailangan yung malasakit saka yung dedikasyon nila ay para sa bansa. Napakaklaro naman po yan. Kaya yung mga medyo tikom dyan, alam na this. Hindi sila pro-Pilipinas. Kailangan ko pa ba sabihin kung kanino sila pro? Diba? Mga pro-troll na yan. Siguro.
Dagdag pa nito, ang paninindigan ng China na kanila ang Palawan ay bahagi ng mas malalim na estratehiya na palawakin ang impluwensya, hindi lamang sa pamamagitan ng puwersang militar, kundi sa ekonomiya at politika. Hindi na umano barko at armas ang gamit ng China sa pag-impluwensya, kundi sa pamamagitan ng eleksyon, pera, propaganda at panlilinlang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ilang linggo bago ang halalan, patuloy ang pagtutok ng Commission on Elections at Philippine National Police sa seguridad ng bansa. Posible ring magkaroon ng pagbabago sa listahan ng mga lugar na nasa ilalim ng areas of concern dahil sa mga naitalang insidente ng karahasan kamakailan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
70 araw bago ang halalan sa Mayo, nagdaos ng security briefing ang Commission on Elections at Philippine National Police ngayong araw upang talakayin ang sitwasyon ng kapayapaan at kaayusan sa bansa kaugnay ng nalalapit na halalan. Sa nasabing pulong napag-usapan ang mga loopholes o butas sa pambansang seguridad at ang posibleng pagbabago sa classification sa ilang lugar na nasa ilalim ng areas of concern dahil sa mga naitalang karahasan nitong mga nakalipas na araw.
Ito po ay security briefing ng mga kaganapan, mga pangyayari, peace and order, general peace and order situation ng ating bansa. Tinignan din natin yung mga ilang loopholes at saka yung mga dapat na adjustment na ginagawa pa. Una sa mga recent na pangyayari din ng karahasan na sinasabi natin na mukhang yung dating 38 areas of concern baka pwede na magbago.
Kabilang sa mga insidenteng ito ang pamamaril sa re-electionist Vice Mayor ng Maguindanao del Sur na si Omar Samama noong February 24. Ang pagpaslang sa dating alkalde ng Lumbaca Unayan, Lanao del Sur na si Abdulaziz Tadwa Aloyodan noong February 26 at ang pananambang sa convoy ni dating Langiden Mayor Artemio Billy Donato sa Abra nitong February 28 kung saan dalawang nasawi Kabilang ang punong barangay ng Kilyat Langiden.
Sa diskusyon natin kanina, mukha namang wala pa talaga na malalagay sa COMELEC control area, maliban na lang kung pagdatingan yung mga report galing doon sa mga lugar na hindi pa nagsasubmit, kung meron silang irerekomenda na COMELEC control area. Like for example, at ito ay hindi po ito presumed or preempting yung action ng COMELEC o ng PNP. Yung nangyaring pag-ambush sa Pilar, Abra. Dati na po namin nilagay ang Pilar under COMELEC control. Ibig sabihin may kasaysayan na po siya ng karahasan dati kung kaya pumasok sa picture ang COMELEC at nalagay siya sa COMELEC control, lalo na nung panahon ng barangay at SK elections. At sana nga yung mga recent na pangyayari dyan ay hindi maging dahilan upang muli ang COMELEC ay mag-intervene at ilagay sa ang isang area under COMELEC control.
Hindi pa masabi ni Garcia kung bababa o tataas ang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng areas of concern dahil patuloy pa nilang hinihintay ang report ng anim na lalawigan kasama ang BARMM.
Hindi pa sinasabi ng PNP sapagkat may mga ilang areas pa na Regional Joint Security Command Center ang hindi pa nakakapag-submit ng kanilang pinaka-updated na report. For example, we are expecting a 300-page report from the Bangsamoro kung ano talaga ang tunay na kalagayan doon sa Bangsamoro.
Samantala, ayon pa sa poll body, umabot na sa 29 na election-related violence ang na-validate na ng PNP. Bukod dito, mayroon pang 12 hanggang 15 kaso na kasalukuyang biniberipika. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Tinanggal na sa pwesto ang mga tauhan ng Land Transportation Office o LTO na sangkot sa viral video kung saan makikita ang umano'y panghaharas ng mga ito sa isang magsasaka. Sa isang press conference, sinabi ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon na hindi nila maaaring pahintulutan na ang ganitong klaseng insidente ay magmumula sa mga kawani ng pamahalaan. Kasabay ng naging desisyon, inanunsyo na rin ni Dizon na bubuo sila ng isang task force na magsasagawa ng pag-aaral sa mga pulisiya at regulasyong saklaw ang paggamit ng mga motorsiklo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman po ng PAGASA na hindi maituturing na abnormal ang matinding init na nararanasan ng bansa sa ngayon. Kung maalala kasi, inaasahang papalo na po ng hanggang sa 42 degrees Celsius ang heat index o yung temperaturang mararamdaman ng isang tao na mas higit pa sa totoong temperatura ng kapaligiran. Itinuturing po na dangerous ang isang heat index kapag naglalaro na ito mula 42 degrees Celsius hanggang 51 degrees Celsius. Ayon sa PAGASA, ang matinding init po ay madalas na nararamdaman sa oras na nagtra-transition na mula sa rainy season papuntang summer. Ibig sabihin, normal daw ito dahil sa break sa amihan, papasok naman ng dry season.
Brigada Balita Nationwide.
Nagsagawa si Senador Christopher Bong Go ng motorcade sa Quezon City upang magbigay suporta sa mga lokal na negosyo. Habang abala sa pamahagi ng ayuda, nasugatan umano si Lola Margarita Palacio sa kaguluhan ng tao. Dahil dito, agad na tumugon ang senador at inihatid si Lola Margarita sa East Avenue Medical Center para matulungan sa mga gastusin sa ospital na inako ng Malasakit Center.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pasensyoso ba ang mga lalaki? Ayon po sa mga eksperto, ang pagiging pasensyoso ay maaaring magkaiba depende po sa individual at sa kanilang kinalakhan. Sa kaso mo ng mga kalalakihan, madalas na inilalarawan sila bilang mas direktang mag-isip at kumilos, ngunit hindi ibig sabihin nito na wala silang pasensya. Ayon po sa isang pag-aaral mula sa Journal of Personality and Social Psychology, ang pasensya ay may o mas naiimpluwensyahan yan ng sitwasyon kaysa po sa kasarian. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, kahit may stage 4 cancer sa edad na 4, nabigyan ng bagong pag-asa ang batang si Lucas sa tulong ng Brigada News FM Manila sa pamamagitan ng makabayaning pagtutulungan. Labis ang pasasalamat ng kanyang mga magulang. Ang kwento po ng ating pagtulong sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Sa edad na 4, na-diagnose si Lucas na may retinoblastoma, isang uri ng cancer sa mata na mas madalas makikita sa mga bata. Panglima sa 6 na magkakapatid si Lucas at sa pinagtagpi-tagping bahay lamang na ito sila naninirahan. Hirap sa buhay ang kanyang pamilya. Walang permanenteng trabaho ang kanyang mga magulang dahil kailangan siyang bantayan pati na rin ng kanyang mga kapatid. Noong February 22, dumulog sa Brigada News sa Manila ang kanyang mga magulang. Mahigit isang buwan na rin kasi siya sa Jose Reyes Memorial Medical Center at hindi alam kung saan kukuha ng panggasto sa ospital.
Para akong sinasaksak.
Kaya umaalis ako doon para hindi ako lumuwas sa harapan niya. Manghihinaan ng loob ang bata eh. Ang hiling ko lang po ay umigi po siya sa karamdaman niya. Yun lang po hinihingi ko sa Panginoon Diyos. Wala naman akong ibang hinihiling, kundi sama-sama lang po ako ng pamilya. Kahit kami ay mahirap lang. Kahit saan, kahit tuka lang kami, nakakaraos naman po kami.
Hindi naman sila binigo ng Brigada Manila. Sa tulong ng mga donasyon mula sa ating mga kabrigada, may pambili na siya ng gamot at pangbayad sa radiotherapy. Ngayong araw, bumisita ang tatay ni Lucas sa Brigada Manila at lubos ang naging pasasalamat sa tulong para sa anak.
Ako po yung lubos na nagpapasalamat na may malaking puso po kayong lahat. Maraming maraming po salamat sa tulong na binigay niyo po. Malaking bagay na po sa aking anak po yan. Thank you po sa inyo lahat. Salamat po sa brigada at saka lalo na rin po sa One Tahanan at sa malaking tulong na binigay niyo po sa aking anak. Sana po ay huwag po kayo magsawa na tumulong sa kalagayan ng mga katulad po namin mahihirap. Salamat po.
Bukod sa tulong pinansyal, nakatanggap din siya ng grocery pack at iba pang tulong. Mahirap man ang pinagdadaanan ni Lucas, patuloy pa rin siyang lumalaban. Diyan humuhugot ng lakas ang kanyang pamilya. Isang paalala na sa kanyang laban, hindi siya nag-iisa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.